Magandang hapon naman po mga kasabong. Bali ngayon, unti-unti natin linisin dito sa manukan para makapag-umpisa po tayo. Ayan. <clears throat> Kailangan maalis muna natin yung mga kalat dito para medyo hindi tayo mahirapan pag simula sa umpisa. Ayan, bali ang nangyari po kasi dito, totally ito, bali puro na ito tubig. Dito na na-stuck yung tubig. Kailangan na gawa natin ito ng paraan para maka-exit yung tubig. Ayan, sunugin muna natin yung mga kailangan sunugin.
Totally, yung mga nagiba po natin dito na kahoy, hindi naman po lahat yun susunugin natin. Yung pawid lang po ang susunugin natin kasi nakiusap rin yung isang kaibigan natin na ipunin ko raw yung mga kahoy na hindi na magagamit at hihingi niya na lang daw po kasi wala silang gasol, walang uling, ito na lang po yung ginagamit nila panggatong. Ayan, bali, mayroon na rin po tayo mga naitabi rito. Totally marami pa po ito para isang hakot na lang pagpunta niya rito para mapakinabangan pa rin kahit hindi na pwede rito gamitin sa manukan, eh mapakinabangan pa po ng iba. Ayan, at least makatulong pa rin naman tayo kahit yung sinasabi na hindi na napapakinabangan, mapapakinabangan pa rin po ng iba. Yan po, bali sana tuloy-tuloy na yung ano dito, pagbabago. Malinisan natin dito para mai-set up natin na maayos naman yung magiging manukan natin ulit. Yung mga manok na gagamitin natin, madali na lang siguro yun. Baka kung saan tayo makakuha ng manok na pwedeng gamitin na pang materialis. Sige po, bali maraming salamat po sa inyong panonood. And sana po tuloy-tuloy na po ito. Maraming salamat po.